Sa video na ito mga idol, tuturo ko sa inyo mga idol kung paano natin ginawa yung ganito mga idol. Yung habang nagsasalita tayo mga idol, may lumalabas sa screen natin mga idol kung ano yung mga sinasabi natin mga idol. Sundan nyo lang ang video na ito mga idol para malalaman nyo mga idol kung paano natin ginawa ito mga idol. At kung makatulong ito mga idol sa inyo mga idol, paki-follow na lang idol, like and share mga idol. Malaking tulong na yan para sa akin mga idol. Okay mga idol, let's go! CapCut. Hanapin natin sa baba mga idol yung auto caption. Ayan mga idol, click natin yan. Tapos mapunta na tayo mga idol sa video natin, click natin. Tapos pindutin yung add sa baba. Pag na-add na yan mga idol, lalabas yan automatic mga idol yung ano mga idol, auto caption. Tapos mamili ka dyan kung anong gusto mo, slide mo lang yan mga idol pag ganyan, no. Take note lang mga idol, huwag mong piliin yung may mga diamond sign mga idol kasi naka-pro po yan mga idol. Ito lang sa atin kasi mukha tayong libre. Yan yung sinili ko mga idol. Tapos pindutin mo yung generate sa baba. Antayin mo lang idol na mag 100% yan. Automatic na yan mga idol. Pag nagsasalita ka, pag i-open mo yung video mo, nandun na yan. Okay mga idol. Tara, itry natin kung maganda ba pakinggan.
Sa video na ito mga idol, tuturo ko sa inyo mga idol kung paano natin ginawa yung ganito mga idol.
Okay, tapos na tayo mag-edit mga idol. Kung nakatulong sa ito mga idol, paki-follow na lang mga idol at like and share. Unsa pa'y dugayan, export na yan.